Grabe talaga sila, no? Halatang halata talagang pinaprotektahan nila yung mga uh, buaya, yung mga mastermind na buaya, no? Tingnan natin kung anong sinasabi ni Markoleta Grabe. Tama, tama talaga si Marcoleta. So, ngayong ano, November, mayroon na namang balik sa Blue Ribbon. Panuorin natin kung anong kalalabasan. Mayroon daw silang mga uh, witnesses na mga pasabog daw. <laughs> ano yan, granada kapasabog. Pero tingnan natin kung anong mga kalabasan. Pero panoorin niyo muna si Marcolita, anong sinasabi niya. Pero na kung limang natukoy na mga pamamaraan kung paano nila ipo-float yung isang grand design to protect and shield the mastermind. Ano una, Yung scapegoat strategy. Scapegoat strategy. Okay. Oh, hanap sila ng sino mapagbalingan nila. Ang ah, napagbalingan oo. nila ngayon, sa bukat wala rito, ay yung dating congressman sa So, gusto nila doon lang matuon, doon uh -huh. lang mapokus ang usapin. So, yun ang magiging scapegoat nila? So, parang kapag yun ang uh -huh. nadiin mo, ligtas na lahat. Pwede. So, sana kung ma-establish natin, tanggang so... doon yeah. lang. Okay. Kaya lang, nagsisigaw ang mga ebidensya. Uh -huh. Ito yung uh, sinasabi ko sa iyo na pangalawa na undermining The, the whistleblower. The whistleblower. So lahat ng kaparaan ang gagawin para pagtakpan, para ilihis, para iligaw ang mamamayan. Pagkatapos gagawa sila ng pangatlo, gagamitin nilang yung, yung blue ribbon na parang shield. Para ba? pang takip din. Oho, oho, hindi ba? Ba, medyo ano yan, sen, oh, uh ha? -huh. hindi hmm. eh, ba may, marami ng pronouncements yung uh, mga opisyalis ng Blue Ribbon na uh, si Gutesa, pro-jolent ano nito, eh. Ah, di ba? Ganyan, oh. Uh -huh. ganyan. So pagdating niya sa ano, wala na sigurong akala nila wala nang maniniwala. Pati kayo dinidiscredit din. Pati eh, diba? ako ngayon dinidiscredit. Oh. So ano ngayon ang patutunguhan ng ano na yan? Papalis na. Bakit hindi natin gamitin ang blue ribbon sa iisang direksyon? Bakit tayo nag-aaway-aaway? Ba't kinakailangan yung manira ng tao? Meron pang shifting narratives. Yung ipinapalit-palit nila. Ah, oo. Uh -huh. di diba? mm -hmm. Nag-iiba-iba ng ano. O oh, sabi nila, pwede natin gawing... Uh, state witness si eh, ganito. Teka muna, ikaw ang pinakamalaki dyan eh. Ikaw pa magiging state witness. Nak nakikita mo yung ano, uh -huh. nakikita mo yung pattern. Yes po. Mga pattern ito eh. Mm -hmm. Kapag ito'y eh, pinagsama-sama mo yung pattern na to, maliwanag na maliwanag, ililihis nila. Ayon. Isisinsay nila yung, kat yung katotohanan. Kaya pala discredit din ng mag-asawang, ano, diskaya. Eh, kasama yun yun eh. Oh. Ito yung, yun, yun, yung panghuli, ito yung mm -hmm. diversion, and deflection. Kamukha nang, uh, oh, hindi, eh, ang may kasalanan yung nakarang administrasyon eh. Ah, so, yun, yun, yun ang, yun ang diversion. Uh -huh. so, hindi ba eh, pinipilit nilang palitawin dun sa mga naunang uh okay, -huh. tumistigo? Okay, eh. But muna, bakit ito lang yan? Paano yung between 20, uh -huh. 2012 to, ano, to ganito, 2016? Between uh -huh. 2010 to 2016, nasaan yung mga yun? Uh -huh. Yun ang diversion. Ah, kaya pala... So, ibig sabihin ngayon, teka muna, Kasama ba sila sa 2025 na pati yung budget ay nilikot ninyo? Kasama ba sila, Ron? Ang... Kasama ba sila doon sa nagle... Sa, sa mga tumira ng unprogram? Uh -huh. Kasama ba sila doon sa allocable? Kasama ba sila sa leadership? Pinag-uusapan natin eh. Administra uh -huh. One administration ago. So, ah, uh -huh. pag samasamahin mo itong pattern na to, uh -huh. direction eh. Uh -huh. Ililigaw natin. Para sa ganun, nakaiwas tayo. 难呀。No, <laughs> <laughs>